Gaano ka kabuti bilang ama?
<laughs> um, si,
Huwag na tayo magkahiyaan.
masasabi ko, um, siguro sa kung ano na lang yung mga kaya kong ibigay sa anak ko. Uh, magsimula tayo sa maliit po, Tito Boy. Actually, kaya, kahit nakapikit, kayang-kaya ko paliguan yung anak ko eh.
Mm.
<laughs> um, kaya ko, kaya ko siyang, kaya ko siyang pakainin, kaya ko siyang patulugin kahit kaming dalawa lang. Kaya kong, okay, um, I think this is the right um, um, time to talk about it. Uh, okay. Um, <clears throat> okay. Um, kung babalik po tayo dun sa dun sa pangalan ni Anya, Herminia. Um, there's actually a, a quite story to that. Um, um, there was a time, there was a time po, Tito Boy, na uh, when I was very, very close to um, <clears throat> giving up. Ah, uh, kasi sabi ko, pambihira, tinalikuran ko yung pangarap ko. Um, pero in return, araw-araw kong kasama si Anya. Um, parang feeling ko I keep on disappointing, <coughs> disappointing my parents. Um, especially that <sighs> it was them who helped me build and nurture my dream. So, and then there was a difficulty with, um, um, with, of course, syempre kung ano, with finances and everything. That I'm trying to make ends meet. I'm, I'm taking jobs which I am proud of kasi ito yung mga trabahong hindi ko nagawa. Pero para kay Anya, tsaka para sa pamilya ko gagawin ko. So, <clears throat> okay, going back, um, Herminia. Um, we were, kasama ko si Anya, parang buhat-buhat ko siya. Tapos, um, nakuha niya kasi yun sa lola niya, yung name na Herminia. So, out of the blue, bigla niya sinabing, I see Lola.
It's a one-year-old and eight-month baby. Sabi ko, hmm? Tapos sabi niya, ay si Lola. Sabi ko, ano? Pakiulit nga. Ay si Lola. Sabi ko, ha? Ano sabi? Hi. Ha? Tapos parang inisip ko pa nga po nun, teka, anong Lola to? Baka naman mamaya, <laughs> hindi ko, hindi ko Lola to. Kasi for the longest time, hinihingi ko na, Lola, nahihirapan ako. Baka naman pwede kayo magbigay ng sign. Tapos, um, sabi, so medyo napapos ako until tinanong ko si, si Anya. Sabi ko, okay, um, anak, what's Lola's name? Tapos tumingin siya, tapos umiwas. Sabi ko, what's Lola's name? Meng. And that's where the time stood still for me. Kasi never ko naman minention yung name ni Lola Meng kay Anya. So, sabi ko, laking lola, lolo't lola kasi ako. Hindi pa rin pala siya tumigil na
Alagaan ka.
it was, sabi ko, ah, totoo nga pala yung sinasabi, totoo yung sinasabi nila na when loneliness and depression hits, ang hirap niyang kalaban. Ang hirap niyang kalaban na I have to be okay kasi um, ah, kailangan, kailangan dalawa kami as parents na na tulungan si, palakihin si Anya. Pero pag iniisip ko yung sarili ko, parang ayoko na.